Mga lods, for today's video, no? Kumbaga, ayan, nakastay po to yung ating insulator. Kakabit natin yan doon sa ilalim ng kisame. Kumbaga, maglalagay pa tayo dito ng manhole. Tapos, exhaust. Ito ay may preparasyon na sila sa kanilang tiles sa banyo. Pero yung atin, ito yung kaibahan mga lods, oh. Sa gawa ko, talagang may ganito, may mga kantuhan. Ayan yung mga kanto ito, yung space. Tapos ito yung nakabalance. Kung ano yung distance nito mga lods. Pero ito ililinisan lang kasi gabok lang to. Tatanggalin lang yan. Alam nyo kasi mga lods, kagaya nito, yung mga gayang kanto. Hindi ko ginagawang 0-0 yan. Para pagdating ng panahon, kung magkakapak at magkakapak siya, madali lang ang abunuhan, madali lang ayusin, madali lang i-repair. Pero sa mga ganitong sitwasyon, kumbaga gagamitin natin yung science. Pag pinipipi natin yung kwan, kumbaga nira-rubber mallet natin yung tiles. Bakit ko masasabing hindi siya magkakapak? Kasi may labasan ng hangin. Yan yung purpose na eh. Lalabas yung hangin sa tuwing kakapakin mo yung tiles. Lalabas siya kung may mga kuwan, sinasabi nilang ampaw o yung kumbaga walang laman daw. Pag kinapak mo yon, dahil nga may labasan ng hangin, talagang lalabas at lalabas siya. Hanapin niya yung kung saan yung parting labasan. Yan yung advantage nito. Kasi yung purpose nito, gagamitin ko yung sa engineering na siyensya na kanilang teorya. Ito dapat may space para sa grout. Kapag 0-0 kasi, hindi ko na sasabihin. Basta, ang sinunod ko lang is yung standard para sa one, for the future reference. Yan yung kagandahan ng mga lods. Yun yung kaibahan sa gumagawa. Nasa gumagawa yan eh. Yung iba hindi gumagamit ito kasi daw kapag pinadaanan mo ng piso, natutumba yung piso. Dapat daw dire-diretso. <laughs> Kanila na yan. Diskarte nila yan. Kaya ito lang yan sa kumbaga ito lang yung update natin sa ngayon mga lods. Hanggang dito lang. Maraming salamat and God bless us all.